Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Kumusta na po sa inyong lahat guys? Ang tita andito nagbabalik sa aking YouTube channel. And thank you po sa lahat-lahat po ng, ng mga nagsusubscribe ng aking channel, Ledibar Ilokanang Maldita. <laughs> So, kumusta na po ang buhay-buhay natin dyan? As usual si tita ito. Nagkaroon ako ng bangs, baby hair. Yan, di ba? Tapos ang tita, tumaba na rin. Uh, lumaki yung braso ko. Huwag nyo nang silipin yung nakasampay doon. May nakasampay kasi doon. <laughs> Tapos ayan, andito lang ako nakaupo. Kung saan ako nakaupo, dito ako sa may pintuan namin. Ayan o, pintuan po ito. Ito naman yung aming pintuan. Nasira-sira, hindi pa napapagawa. Hmm. So, mapapagawa ko rin. Hindi lang pintuan. So, sana buong bahay mapapaayos ko kasi itong bahay namin malapit na siya. Eh, sumisilip na naman yung panty kong pula. <laughs> Oy, tuyo na ba yon? O, dit, alam niyo ba guys, dito kasi ako nagsasampay sa loob ng ano, kwarto namin ng panty. Kada ligo ko, kada hugas ko, ayan, nagpapalit ako. Mayat maya nagpapalit ako. Kasi nga, di ba, napakainit, maalinsangan. Eh, gusto ko palit ako ng palit. Kaya ayun, kada palit ko, ano, alam niyo na, di ba? Gusto ko mapalit na agad. Nilalaba ko na rin, di ba? So, ang aking junior naman dito naglalaro yung aking anak. Oh, hatching daw. Asan ba yung baby ko? Asan yung baby ko? Ayo! <laughs> Ayun, baby ko, kasama ko yung aking anak. Ayan, nilalaro lang siya dito lang sa loob. Oh, kasi mainit nga naman. So, ayan, kumusta po sa inyong lahat? At thank you po sa lahat-lahat po ng mga nag-subscribe dito sa aking channel. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe, guys. Thank you so much po. Ayan, sa mga walang sawang nanonood po ng aking mga aking mga vlog dito sa aking channel. Ayan, papasalamat ako. Ayan, pwede rin ninyo akong puntahan sa aking Facebook page, guys. Meron din akong Facebook page. So, ang aking page ay Ledibar Ilokanang Maldita po. So, ayun po guys. Thank you so much everyone. So, hanggang dito na lang guys. See you next time again. Thank you so much everyone. And ingat po tayo palagi guys. Thank you so much everyone.